Mm. Pinasadya talaga niya. O, ganyan talaga siya.
Yan talaga yan.
Ang alin?
Ito.
Ay. Yan talaga yan siya.
Ganyan talaga yan siya.
Lagay natin ito. Wala man magbabago dyan.
Hmm.
Lagay natin ito dito.
Yung, yung langis mo, ibuk, ibuk, bukas mo na yan.
Bukas, nakabukas yan.
Buksan mo. Buksan para pasok.
Ito yung langis ng ano, ng jack. Jaok. Sa isang salita lang yan, pero mabisa.
Hmm.
<coughs>
Ang, ang jojok doon sa akin, nandun na. Sa loob.
Salitang huwaran. Pag nakuha mo, maging huwaran ka, malupit yun. Yan ang
Ito yung maapaw. Ito.
naburwak.
Oo, pag uh, may kalaban ka, detector yan.
Problema.
Kung may kalaban ka, automatic, umusok yan siya.
Mm-hmm. Ito, liwanag yan. Nag, uh,
Ito naman to, ano to?
amor.
Ah, uh, yung ahas na namatay, tapos kinagat ng kahoy, tapos binuga doon, nabuhay. Ito yun.
Mm.
Yan siya.
Mag, mayroon ka pa ng panggamot sa mga kuano, makamandag ano, pangbuhay.
Hmm. Ito ang laman nito.
May isa, may isa palang naiwan.
Bulaklak na gabi to.
Parang parang galing kay ano kay
Ah. Oo, pero nang sa loob.